Hello, what up mga kabakyard? Andito tayo sa bukid, sa aking kubo-kubo. Ayan, hindi pa tapos. <coughs> Ayan, eh. Dito yung ano namin, bukirin. Ah, nagawa ako ng kubo-kubo para masilungan pag may ulan. Ah, what up mga kabakyard? Ah, magandang hapon sa ating mga kaibigan dyan sa Y T. Ah, talagang ang tagal akong hindi naka-upload sa aking YouTube. Sa loob ng mahigit isang taon. Ngayon lang ako makapag-upload. Kasi sa kasamang palad nasira yung cellphone ko. Nanghinayang nga ako mga kabakyard kasi na, di ba nakasahod na ako sa YouTube. Tapos biglang nasira naman ang cellphone ko. Buti yung anak kong extra niyang cellphone ito, uh, pinahiram niya sa akin kasi nasa school siya. Ayun. Ang gagawin, gagawin ko nito mga kabakyard, uh, dito ako mag-video sa cellphone niya, tapos isisend ko dun sa aking messenger kasi okay pa yung messenger ko. Ngayon, uh, saka ko in-upload, i-upload kasi makapag-upload pa ako. Kaso lang hindi na ako makabidyo, eh nasira. Kaya talagang wala tayong magawa mga kabakyard, eh, nangyari ng ano eh, nasira yung gamit natin, eh wala man tayong pambili. Yan ang talagang <laughs> What up mga kabakyard, kumusta pala nga kayo dyan? Andito tayo sa Bukirin, ayan, oh. Sa gitna ng gubat. What up? Ah, masaya ako ngayon mga kabakyard dahil makapag-upload na ako. Sana yung mga kaibigan natin sa YouTube, ah, yung mga lahat na sumuporta sa akin noon, ah, sana suportahan niyo ako ulit mga kabakyard. Saka wala na, hindi na talaga ako nakapag-upload. Saka yun, nawalan din ako ng trabaho. Talagang dinalas yung hirap talaga. Ngayon, uh, dandahan naman ako makapag-upload. Sana nandun pa rin yung mga ano ko, yung mga kaibigan sa Y T. Sana yung hindi ko alam kung may mga ads pa yung ano ko kasi baka tinanggal na ni Y T yung ads dun dahil matagal, isang taon mahigit eh. Hindi ko na rin napapanood yung aking mga in-upload dati. Subukan ko mamaya mag-upload. What up sa mga ka-Y T natin dyan, maraming salamat sa mga ka-backyard natin dyan. Uh, salamat Lord, uh, makapag-upload na ako. Uh, araw-araw ako mag-upload. Uh, baka sakali magkakapira tayo, uh, babalik tayo sa pagsishare ng blessing sa mga kapwa natin na sa kalsada, mga vendors. Ah, salamat. Thank you mga kabakyard. Maraming salamat kasi talagang ah, bumagsak tayo sa ano eh, sa kahirapan. Ano, dinanas natin ang kahirapan. Kaya ayan, tuloy lang, laban lang tayo mga kabakyard. Salamat sa inyo mga kabakyard. Ah, thank you for watching mga kabakyard. Sana yung mga makapanood, sana naman huwag skip kahit hindi nyo na panoorin, pa-play nyo na lang. Maraming salamat mga kabakyard. God bless sa inyo lahat. Bye!